Magandang hapon, gabi sa inyo mga ka-TV. Ito, panibagong vlog ulit ako. Itong aking TV pagagawa ko kay Alex. Yun daw eh, magaling gumawa, balita ko. Kaya ipagagawa ko sa kanya. Ito oh. Mga palagay sa kwartong TV. Yan. Yan. 50 inches. Aking pagagawa at medyo nagkakaroon ng kulay ng green at guhit-guhit. Kaya pagawa ko kaysa bumili ng bago. Baka sakaling babalik sa dati. Sayang din naman. So kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, EHLO KA-TV, please subscribe, like and share. And pakipindot na rin ang notification bell para lagi kayong updated sa aking mga video. And pakipollow na rin po ako sa aking Facebook page, EHLO KA-TV. Maraming salamat po sa inyo. At salamat din po sa mga nagla-like ng aking mga video. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. So abangan ninyo at papagawa ko itong aking TV. Yan, 50 inches. At saka dalawang electric pan. So yun mga ka-TV, andito na ako kay Alex. Yan o, nireto sa akin na magaling magawa. Yan.
Gagawa.
Shout out sa iyo, Alex. Oh, yan o. Ito mga anak ni Alex, oh. Katulong niya, oh. Yan. Ito ang shop ni Alex, oh, mga ka-TV. Yan, oh. Yan ang kanyang shop. Para katunayan, talagang magaling. Oh, yan, oh. Ayan. Kita nyo, yan, makikita nyo, ano, kompleto siya ng permit, oh. Ayan. Ayan, mga ka-TV, oh. Ayan.
Eh, text kita bukas, Tiyo.
Oo, bibigyan ko number ko, number ko. 093, 0985. Ito, ilagay mo nga. 0985 383 9173. Okay, yun. So, Alex, ha?
Okay, okay.
Okay. So, bye-bye.
Oo. Doon ko yun.
So, yun mga ka-TV, pagkatapos namin kay Alex, diretso kami kay Boss naman. At pinagagawa ko naman itong jeep, yung mga nakalampag. Ayan, oh. Pinagawa ko yung mga nakalampag. Bracket, bracket na. Yan yung nagawa si Pogi, yan o. Nagawa ni Pogi mga lalagyan ng tanggalan na nakalampag.
Mga ka-TV, natapos na ni gawin ni Bornok. Ayan o. Tutornilyo na lang, iigpitan na lang oh. Iigpitan na lang yung bracket ng radiator oh. Ayan oh. Ayan oh, si Bornok. Ate, may papan kaya?
Wala, pinamay di pa ako na rin yung kapagawa ko eh.
Ayan oh.
Wala kilala ko eh.
Ah, panoodin mo sa YouTube. Oh. Ayan oh. Panoodin mo sa YouTube.
Makikita tayo mga kasama ko.
Ayan oh. Ayan, ayan mga ka-TV oh. Yan ang may-ari ng talyer, si Bornok. Ayan. Dito na kayo pagpagawa kay Bornok. At napakagaling nito mag-welding. Nag-assemble din ng jeep, mga ka-TV. So, ayan, oh, maalam mag, ano ito, magbuo ng sasakyan.
Eh, sabihin mo ba, magaling magboto rito.
Kahit ano sasakyan, kahit pwede na itong buuin mga ka-TV. Kaya kung magpapagawa kayo, ay dito na lang kayo pumunta sa Barangay San Miguel, along the highway. Oh. So yun mga ka-TV. At kami pa uwi na rin. Babayadan ko na lang si Bornok.